Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Parang ngayon ay parang kakaiba. Nakatingin sa'yo mata, ang mundo ay kalma. Nandyan ka na naman, sulyap-sulyap sa akin. Lagi-lagi na lang paligaw-ligaw.
Flowers for you.
Ano to?
Akala mo siguro wala akong pa-flowers sa'yo ngayong Valentine's, ha?
Eh, bakit naman isda? Parang saging?
Eh, eh kasi siyempre, nakakasawa naman yung puro bulaklak, di ba?
Mukha lang akong tindera sa isdaan pero hindi na Valentine's ngayon.
Eh siyempre, yung ang ano ngayon, yung makakain, hindi yung bulaklak.
Hindi mo man lang inihaw.
Walang kasing lansa ang pag-ibig sa'yo.
<laughs> Lansa nga eh. Ihaw mo. Ito.